Narito ang proseso ng isang hot stone massage. Isa, paghahanda. Una. Ang mga therapist ay maghahanda ng mainit na mga bato na karaniwang galing sa mga ilog o sa mga special na steam heater. Ang mga bato ay dapat nasa tamang temperatura na hindi masyadong mainit para hindi masaktan ang balat. Dalawa, paglalapat ng langis. Bago ilapat ang mga bato, ang therapist ay maglalagay ng langis sa iyong katawan. Ang langis ay ginagamit upang mapadali ang paggalaw ng mga bato sa iyong balat. Tatlo, paglalagay ng mga bato. Ang mga mainit na bato ay isinasama sa malalalim na kahon o tinatago sa isang towel. Ang therapist ay maglalagay ng mga bato sa iba't ibang bahagi ng iyong katawan, tulad ng likod, mga kamay, mga paa, at iba pa. Ang mga bato ay maaring itabi sa mga strategic na lugar sa katawan upang mapadali ang pagpapainit sa mga muscles at mag-relax ang mga ito. Apat, paggalaw ng mga bato. Habang ang mga bato ay nasa ibabaw ng iyong katawan, ang therapist ay gagalawin ang mga ito gamit ang mga kamay o mga towel. Ang mga galaw na ito ay naglalayong maghatid ng kaginhawahan at pag-relax sa mga muscles. 5. Pagmamasahe. Sa iba't ibang bahagi ng sesyon, ang therapist ay maaaring gamitin ang mga bato upang magbigay ng mas malalim na masahe. Ang mga bato ay maaaring gamitin upang i-apply ang pressure sa mga tense muscles at magbigay ng kaginhawahan. 6. Pagtatapos. Sa pagtatapos ng sesyon, ang mga bato ay tinatanggal at ang therapist ay maaaring magbigay ng pahinga o pagmamasahe sa ibang bahagi ng katawan na hindi naapektuhan ng mga bato. Ang hot stone massage ay isang relaxing at nakakapagpabawas ng stress na therapy. Ngunit tandaan na hindi ito angkop para sa lahat. Kung ikaw ay may mga kondisyon sa kalusugan tulad ng sunburn, varicose veins, o iba pang mga sakit, mahalagang kumonsulta sa isang professional na therapist bago subukan ang hot stone massage. Source: Healthline.